Ayan na, mga alaga ko. Ang dami nila ngayon ah. Himala. Oh. Wala sigurong nagpakain dyan sa iba. Asan kaya yung may batik-batik sa ulo? Absent siya ngayon ah. Wala yung may batik-batik sa ulo. Pati si Balbon 3 araw na hindi ko na nakikita. Sana kaya nagpunta yon. Wala na siya. Ayan o, meron dito sa malapit sa akin. <laughs> Ayan, ayan na. Ayan o. <laughs> Nahuli siya. Dito siya lumapit sa akin kasi nga may mga nalaglag din na bigas dito sa tabi ko. Ayan o. Ayan mga bigas. Ayan ang inuman nila. Lagi ko nang inuuna lagyan. May buwan pa oh. Ayun, buwan. Alas 6:15 na, may buwan pa. Sila-sila lang ngayon. Absent yung iba nilang kasama. Ayun, may tatlo doon na nagliligawan. <laughs> May tatlo doon sa tangke. Ayaw dito bumaba, nakatingin lang. Doon lang daw sila. Uy, ano kaya yung ano na yun na isa? Parang mahina yung isa, oh. Yung galing dito sa ano, may ano yung mata niya. Sira yung mata nito, oh. Nakatingin kasi doon eh. Ayaw dito sa kanan na mata niya. Nabulag, parang bulag siya. Yun, iinom na siya, oh. Yan, uminom. Nauhaw. Nabubulunan eh. Tumatayo yung ulo eh. <laughs> Baba na ako mga kalapatid. Diyan na kayo. Oh, di ba?